Ano ba yung hinahanap mo sa isang kandidato? Kunwari, sa pagkasenador. Dapat ba mabait, matalino, maaasahan, madaling lapitan, mapagkakatiwalaan? Ito yung madalas na linyahan ng mga kumakandidato. Sila yung solusyon sa mga problema natin. Sila yung kailangan natin sa Senado o sa kung anumang posisyon yung tinatakbuhan nila. Siyempre, madalas bola lang yan. Classic marketing. Binebenta kasi nila yung sarili nila eh, at ang gusto nila, maniwala tayo. Tapos ito yung masaklap, no? Kung sakaling manalo sila at lumabas na nabudol tayo, eh kasalanan pa natin. Eh bobotante raw kasi tayo. Ang totoo, maraming dahilan kung bakit natin binoboto ang isang kandidato at malaking bahagi niyan yung tiwala. Para sa toothpaste o kaya sa soft drinks, doon ka sa subok na, doon ka sa maaasahan. Kaya yung mga politiko, meron din tinatawag na brand eh. Kunwari, Tatak Esguerra. Eh, pero syempre, hindi man tayo tumatakbo. Pero you get the point, di ba? Ano yung punto ko? Sa darating na eleksyon, try kaya natin to. Ilista natin yung mga dapat hanapin natin sa isang kandidato, kunwari sa pagkasenador. Tapos, isa-isahin natin yung mga kandidato, yung mga tumatakbo sa posisyon. Tapos, tingnan natin kung sino-sino sa kanila yung tugma o fit dito sa ating mga nilista. Game? Doon sa mga mahilig sa computer games dyan, di ba meron tayong tinatawag na build your own character option, di ba? Ito ikaw yung pipili ng mga characteristics o strengths ng mga character na lalaruin mo. O try natin sa senador. Pwede bang ganito? fifty percent integrity, fifty percent competence. Kung ako kasi yung tatanungin nyo, number one sa akin yung integrity. Dapat matino, dapat morally upright, dapat honest, dapat tama yung values, dapat maayos yung moral compass ng kandidato. At syempre, dapat may takot sa Diyos. Pag ganito kasi, medyo malabong magnakaw yung kandidato kung sakali maupo na sa pwesto o abusuhin yung kapangyarihan niya. Pero syempre, hindi naman to guarantee. Iba kasi nagagawa ng kapangyarihan sa isang tao eh. Yun nga lang, mabigyan ka ng posisyon sa isang grupo o sa isang maliit na kumpanya, di ba nandun yung possibility na aakyat agad sa ulo mo yung posisyon o yung kapangyarihan. Yung madali kang kainin. Eh paano pa kaya kung maging senador ka, o vice president, o maski presidente? Yung tipong kahit saan ka magpunta, may nagpapapicture sa'yo. Kahit saan ka magpunta, V I P yung treatment mo. Tapos buhos yung biyaya sa'yo. Kaya ako ayoko dun sa mga hayok sa kapangyarihan eh. Yung tipong mga gigil na gigil sa posisyon. Yung tipong sila lang at tanging sila lang yung akma para sa posisyon. Ganyan actually mag-isip yung mga political dynasties, kaya eki sa akin yung mga yan. Siyempre, aware din tayo dun sa mga pakipot. Yung kesyo, ayaw ko naman tumakbo eh. Napilitan lang ako eh.
Pero dahil tao na raw yung nagsabi na tumakbo sila, eh yun, tumakbo. Ingat tayo sa mga ganyan. Bumenta na yung pakipot politics na yan, lalo ng twenty sixteen. Laos na yan. Of course, hindi naman pwedeng puro puso lang. Dapat may kakayahan yung politiko. Dapat may competence yung kandidato. Ako, ayoko sa tanga. Or worse, yung tanga pero hindi niya alam na tanga siya. Kaya nagdurusa yung mga tao nakapaligid sa kanya. Gets niyo yun? Yung pagiging senador, hindi biro ha. Pangunahing trabaho ng isang senador, of course, yung gumawa ng batas. At para makagawa ka ng batas, eh dapat meron kang malalim at malawak na pangunawa dun sa iba't ibang mga problema dito sa ating bansa. Siyempre, hindi man expected na dapat alam mo lahat, no? Pwede ka naman kumuha ng mga consultants, ng mga eksperto para tumulong sa'yo. Eh pero huwag naman yung nakaasa ka sa kanila. Eh di kung ganun kasi, eh sana sila na lang yung nagsenador, hindi ikaw, di ba? Dapat ikaw mismo, alam mo yung mga issues at yung mga dapat na balangkasing batas. In short, hindi pwedeng papogi lang, paganda lang, o patawa lang sa Senado. Meron din tinatawag na oversight function yung mga senador. Powerful sila kasi pwede nilang busisiin kung ginagawa ng isang ahensya ng gobyerno yung trabaho nila. Tapos usually sa budget hearing, dyan nagkakasingilan, dyan nagkakasitahan. Oh, by the way ah, hindi trabaho ng mga senador ang mamudmod ng ayuda. Oh, again ah, hindi trabaho ng mga senador ang mamigay o mamudmod ng ayuda. Let's make that clear. Kaya pag merong kandidatong nagsabi na, ang gusto ko lang naman talaga, tumulong sa mahihirap, magbigay ng tulong sa kanila. Yung susunod na tanong natin, eh paano nyo po ba gagawin yon kung sakaling maging senador kayo? Again, paano? Hindi naman sila dapat magpaka-D S W D. Ibang trabaho na yon, di ba? Alam nyo, sa totoo lang, wala naman talagang perpektong kandidato eh. Lahat mahahanapan natin ng butas o ng pagkukulang. Ang mahalaga sigurong alamin, sino sa kanila yung tunay na magsusulong sa mga issues na mahalaga para sa atin. Minsan may mga kandidatong okay na okay na sana eh. Matino, mabait, hindi corrupt, sigurado hindi magnanakaw. Yun nga lang, hindi sila pabor sa isang issue na pwedeng napaka-importante sa ilang mga botante. Kunwari, di siya pabor sa pag-legalize ng divorce o ng same-sex marriage. Of course, nasa botante na yan. Kung para sa kanya, deal breaker yan o hindi naman. O kung susuportahan niya isang kandidato na pabor doon sa issue na importante sa kanya, eh kaso trapo o kaya may history ng pagnanakaw. Pero alam nyo, karamihan sa mga botante natin, hindi naman ito yung mga pinag-uusapan eh. Issue ng sikmura ang pinakamahalaga sa kanila. Kaya naghahanap sila ng sa tingin nila yung talaga makakatulong sa kanila.
In the process, nagiging vulnerable sila sa mga trapo. Kasi sila yung magaling mangako ng mga solusyon na alam mo namang hindi matutupad. Pero nakukuha nila yung kiliti, yung imagination ng mga botante. Sabi nga ng mga eksperto, bumoboto tayo base sa emosyon. Mas pinapagana natin yung puso o yung sikmura kaysa sa utak. Kaya yun, nabibiktima tayo ng mga kandidato na wala namang alam pero nagiging senador, kunwari. Tapos kahit clearly nagkakalat sa Senado, eh todo puri pa rin yung mga marami sa atin. Isipin mo, ikaw na yung nauto, pumapalakpak ka pa. Yung mga politiko na para maitago yung kabobohan nila, nagpapatawa na lang. Pero hindi ba natin naiisip minsan, tayo yung ginagawang katatawanan nitong mga buwisit na to?